Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. Ngayong araw, pag-uusapan natin yung asawa at First Lady ng dating diktador at Pangulong Ferdinand Marcos Senior At isa siya sa mga pinaka-controversial na public figure na babae. Ngayon, buhay pa siya. At pero dati, sikat na sikat siya. But hanggang ngayon, sikat siya. Dahil sa, yun nga, asawa siya ni Ferdinand Marcos na naging diktador ng dalawampung taon uh, sa Pilipinas. At may mga nag-a-admire sa kanya dahil sa glamour niya, lalo na nung bata-bata pa siya, at sa extravagance niya. Pero meron din naman nagkukumpara sa kanya na parang si Marie Antoinette. So meron akong mga ilang bagay na sa tingin ko kailangan malaman tungkol sa kanya. Mga interesanteng bagay at nakakalungkot na bagay tungkol sa kanya. Yung una, yung conjugal dictatorship. Sabi ng mga historian at mga ibang political analyst, hindi lang siya yung first lady. May parte siya sa politika ni Ferdinand Marcos Senior Kasi nag, naging gobernador siya ng Maynila. May partisipasyon siya sa polit- politika. At sabi ng mga critics, yung martial law, conjugal dictatorship. So hindi lang yun si Ferdinand Marcos Senior At noong nagkasakit si Ferdinand Marcos Senior, nagkaroon siya ng lupus. Sinasabi ng iba na si Imelda yung parang nag-a-act o nagsisilbing ruler ng Malacanang noong panahon na yon. At isa pang bagay tungkol kay Imelda, marami siyang high society na mga kaibigan, yung circle of friends niya, mga high society, pang elite. Dahil nga mayaman sila at sikat. Sobrang mayaman sila. At meron siyang mga kaibigan na mga royal family, halimbawa si Doris Duke, at mga presidente ng iba't ibang bansa. At lagi siyang nagpupunta sa U S. At kilala, kilala siya bilang isang gatecrasher. Halimbawa, um, meron sa WikiLeaks na na-release na dokumento na madalas siyang pumupunta sa U S bilang gatecrasher. Halimbawa, yung inauguration ni Nixon, um, hindi siya imbitado pero pumunta siya.
At meron din yung sa Sydney Opera House, yung dedication ng Sydney Opera House. Pumunta daw siya kahit hindi siya imbitado. Pero may mga leader naman ng mga ibang bansa yung kino-consider siya na charming. So meron daw siyang charm si Imelda. Hindi lang siya parang trophy wife. Halimbawa, um, nakipagkita daw siya sa mga iba't ibang leader ng ibang, iba't ibang bansa nang siya lang. So hindi kasama si Marcos Senior So nakipagkita siya kay Mao Zedong ng China, Fidel Castro, Saddam Hussein, kay Gaddafi. At meron parang sikat na quote si Fidel Castro, yung Cuban leader dati. Sabi niya, nagmaneho siya para lang sa dalawang babae, sa nanay niya at kay Imelda Marcos. So galing yan kay Fidel Castro. So ibig sabihin meron daw charm si, si Imelda, lalo na sa mga, mga world leader na parang sobrang makapangyarihan noong mga panahon na yon. At kilala din si Imelda sa mga, mga demands niya, mga nakaka, nakakalokang demands. So ibig sabihin kung meron siyang plano, gusto niyang maging makatotohanan yon kahit outrageous. Halimbawa, noong nineteen seventy-four, may pageant, may Miss Universe pageant sa Pilipinas. Yung Pilipinas yung host ng Miss Universe. At gusto niyang makasigurado na maganda yung, yung klima sa Pilipinas, na hindi uulan, ganon. Um, sabi niya sa Pili- Philippine Air Force na mag-cloud seeding at para ma- mapigilan yung bagyo. So parang gusto niya kontrolin yung weather, gusto niya kontrolin yung klima. At dati naman meron din opening ng beach resort. Nagpadala siya ng eroplano para kumuha ng white sand galing sa Australia para dun sa isang beach resort. At yung mga outfit niya, yung mga damit niya, yung mga designer niya, talagang sobrang demanding daw siya sa mga designer niya, na halos mabulag na yung ibang mga designer niya. At nagpapagawa din siya ng sampo hanggang labing pitong mga gown, outfit, at pipiliin niya lang niya isa. So grabe yung mga demands niya. Dahil nga mayaman sila at makapangyarihan.
At noong panahon na yun, parang gusto din niya na magkaroon ng maraming international events sa Pilipinas. Kaya nagpatayo siya ng madaming mga building. So sabi ng iba, meron siyang edifice complex. Ibig sabihin, gustong-gusto niya ng mga, mga gusali, mga building. So, halimbawa, yung Philippine Heart Center, Manila Film Center, yung Folk Arts, uh, Folk Arts Theater, at yun, may mga iba pang mga gusali na pinatayo niya sa Manila. At yun nga, nung panahon na yun, parang fashion icon daw siya. Kasi kahit maliit siya, maganda yung fashion niya, maganda yung figure niya. At may mga Pilipina na tinitingala siya. Parang gusto siyang gayahin. Parang idolo siya ng mga ibang Pilipina. Pero yung mga shopping spree niya, grabe. Kasi maraming mga dokumento, mga resibo na nakita na grabe siya mag-shopping. Halimbawa, nag-shopping siya sa Honolulu, sa Hawaii. Gumastos siya ng apat na pung libong dolyar. Tapos, pumunta siya sa Roma. Bumili siya ng painting ni Michelangelo, three point five million dollars. At meron din kwento na pinabalik niya yung pilot ng eroplano. So, umalis na yung pilot. Pero pinabalik niya sa Roma kasi nakalimutan, nakalimutan niyang bumili ng keso. So, bumalik yung eroplano para sa keso. At yun, nung umalis yung Marcos sa Malacanang, nung tumakas sila, nakita yung mga resibo na noong nineteen seventy-eight, bumili siya sa isang Bulgari shop sa New York. At yung resibo, one point four million dollars. Diba? Grabe. So, oh, mayaman sila. Sobra-sobrang mayaman. At isa pang pinaka-infamous kung bakit kilala si Imelda Marcos, bukod sa mga shopping spree at mga alahas niya na twenty-five karat pink diamond na milyon-milyong dolyar yung halaga, isa din siyang shoeaholic. So, kilala siya bilang may-ari ng libo-libong mga sapatos. So may, may mga report na nagsasabi na tatlong libo yung mga sapatos niya. Tatlong libo. At mayroon siyang refute sa claim na to. Sabi niya, wala akong tatlong libong sapatos. Isang libo lang.
Pero grabe, syempre yung mga sapatos na to, hindi lang yung basta-basta. Ito yung mga mamahaling mga designer na sapatos. Kasi Imelda Marcos yun, di ba? So yun lang ang mga konting bagay tungkol kay Imelda Marcos. Kung may oras kayo, pwede kayong mag-research sa buhay niya. At syempre tanungin niyo yung sarili niyo, bakit naging sobrang mayaman yung pamilyang to? So paano ba maging mayaman, ganito kayaman, nang walang tulong ng taong bayan, walang pagnanakaw sa taong bayan? At yung mga ginagawa nila, hindi ba yun pang-aabuso sa kapangyarihan? So yun lang ang episode natin ngayon. Salamat sa oras nyo. Merong transcript kung kailangan nyo. At merong Patreon kung gusto nyo suportahan yung podcast. Salamat at paalam.